Hallelujah.
Magandang gabi sa inyong lahat, aking mga anak.
Hallelujah.
Nais ko lamang mangusap sa inyong lahat na naririto sa banal na tahanan ng Ama. Huwag ninyong pagtawanan kung ano ang anyo ng inyong kapatid, sapagkat siya'y sumunod lamang sa utos at kalooban ng Ama. Sapagkat siya ay tunay na umiibig at nagmamahal sa kanyang Diyos na kataas-taasan. Kaya nais ko, aking mga anak, kayo rin ay magsusuot katulad ng isinuot ng inyong kapatid. Ngunit mapalad ang inyong kapatid na ito sapagkat tinanggap niya na siya'y pagtawanan. Ganon din kayo. Tanggapin ninyo na maluwag sa inyong puso kung ano man ang inyong magiging wangis. Ang ginagawa natin ito, aking mga kapatid, ay ito isang pagdiriwang ng mayroong kalungkutan. Ganon din pagdiriwang na may kalungkutan sa tahanan at kaharian na inyong amang pinaglilingkuran. Ang Ama, sa mga oras na ito, siya ay maligaya ng may kalungkutan sapagkat hindi ninyo naabot ang naging kasuotan ng inyong kapatid. Bagamat katawa-tawa, ngunit sa kanya ay naging masunurin lamang ang inyong kapatid na ito. Kaya siya ay nanamit ng kaaya-aya sa paningin ng inyong amang makapangyarihan. Ako ito, ang inyong inang Birheng Maria, na nasa harapan ninyo sa mga oras na ito. Nais kong ipakita ninyo ang inyong matatamis na ngiti sapagkat Bagamat may kalungkutan, ngunit kailangan ipakita ninyo na kayo ay mayroong kagalakan sa inyong mga puso. At kung paano kayo naririto sa banal na tahanan ng Ama upang makiisa o makibahagi sa paghihirap ng aking anak. Tunay nga na napakasakit sa akin bilang ina na inyong tagapagligtas na dinala ko ng 9 na buwan sa aking sinapupunan. Ngunit kailangan matupad ang kalooban ng Ama upang makamit ninyo ang kaligtasan ng sangkatauhan. Ibinuwis niya ang kanyang buhay nang dahil sa pag-ibig at pagmamahal sa inyong lahat. Kaya aking mga anak, nais ko hanggang sa matapos ay magsama-sama kayo dito sa banal na tahanan ng Ama hanggang sa pagkabuhay ng aking anak. Napakalungkot, aking mga anak, na ang aking kaisa-isang anak ay magbubuwis ng kanyang buhay. Ngunit ito ay tinanggap ng aking anak ng walang pasubali, ng dahil sa kanyang pag-ibig sa inyong lahat. Kaya aking mga anak, gawin ninyo, tupdin at sundin ang utos ng Ama. Kayo ay magsusuot din tulad ng inyong kapatid, sapagkat iyan ay utos at kalooban ng Ama, upang kayo ay tawaging kanyang esposa. Kayo ay nakipag-isa sa kanya, esposa at esposo. Kayo ay nakipag-isa. Kayo ay nakipag-isang dibdib sa Amang makapangyarihan. Kaya aking mga anak, Imimensahe ko na naman sa inyo na kung anuman ang laman ng inyong mga puso at kalooban, iyan ay iwanan ninyo sa inyong tahanan o di kaya sa lansangan. Itapon niyo ito sa apoy ng impyerno, sapagkat ang inyong pupuntahan ay isang banal na tahanan na kung saan kayo ay makipagtitipan sa amin. Kaya nais ko, aking mga kapatid o aking mga anak, bigyan ninyo ng respeto at paggalang ang kasuotan ng inyong kapatid, sapagkat kung sino man ang makakakita nito ay kanilang pagtatawanan. Ngunit kayo, na kayo ang nakakaalam kung bakit nagsuot ang inyong kapatid na ito, sapagkat nais niyang bigyan ng kagalakan ang kanyang amang pinaglilingkuran. Kaya tunay nga, ang ama ay tunay na nasiyahan sa kanyang wangis. Kaya inuulit ko sa inyo, aking mga anak. Ako ito ang inyong ina. Hindi ba nagsuot din ang inyong ina? At yan ang inyong sinusunod. Hindi ba? Ang kasuotan niyong iyan ay hindi mensahe lamang ng inyong punong lingkod, kundi ito'y mensahe na nagmumula sa inyong amang makapangyarihan. Sapagkat kayo ay mga ina sa bagong Jerusalem. Kayo ay nasa kaharian ng inyong ama, na kung anuman ang inyong ginaganap dito sa kanyang banal na tahanan na lubos niyang pinagpala, ay ganyan din ang inyong gagawin. Magrespeto kayo sa bawat isa, sapagkat ang inyong pinaglilingkuran ay banal, nirerespeto at iginagalang. Kaya sa mga oras na ito, aking mga anak, Nais ko na ang aking tinuran ay inyong naunawaan.
Hallelujah, lelekele shekemene. Hallelujah, lelekele shekemene. Hallelujah, lelekele sheramana.
Gawin ninyo ito at isapamuhay, sapagkat malayo pa ang inyong lakbayin.
Hallelujah, lelekele shekemene. Hallelujah, lelekele shekemene. Hallelujah, lelekele shekemene.
Marami pa kayong susuungin.
Hallelujah, lelekele shekemene.
Ngunit manalig, manampalataya at magtiwala, sapagkat ang inyong community na to, komunidad,
Alakala shekemene. Alakala shekemene. Hallelujah, lelekele sheramana. Antara shekemene. Hallelujah, lelekele shekemene. Hallelujah, lelekele shekemene.
ay balang araw ito ay titingalain.
Hallelujah, lelekele sheramana. Hallelujah, lelekele shekemene.
Bagamat maliit, ngunit punong-puno ng pag-ibig at pagmamahalan.
Hallelujah, lelekele shekemene. Hallelujah, lelekele sheramana. Antara shekemene. Hallelujah, lelekele shekamana.
Kaya batid ninyo na marami ang mga naglipana sa lansangan.
Hallelujah, lelekele sheramana. Hallelujah, lelekele shekemene. Hallelujah, lelekele shekemene. Hallelujah, lelekele shekemene.
Sila
Hallelujah, lelekele sheramana.
ay gumagawa ng mga pagsubok sa inyong lahat.
Hallelujah, lelekele shekemene. Alakala shekemene. Hallelujah, lelekele sheramana.
Ngunit huwag kayong maligalig o mabalisa man lamang, aking mga anak, sapagkat kayo ay puno na ng kapangyarihan at binigyan ng banal na Espiritu.
Hallelujah, lelekele sheramana. Antara sakamana. Hallelujah, lelekele sheramana. Hallelujah, lelekele shekemene. Alakala shekemene. Lekomene sheramana. Antara sakamana.
Gawin ninyo ang inyong pananampalataya, ang inyong panangga.
Hallelujah, lelekele sheramana. Alakala shekemene. Lekomene sheramana.
Ang salita ng Espiritu ay siya ninyong sandata.
Antara sakanandos. Hallelujah, lelekele sheramana. Hallelujah, lelekele shekemene. Hallelujah, lelekele sheramana.
Kaya ang nais ko, aking mga anak,
Hallelujah, lelekele shekemene. Alakala shekemene.
kung sino man ang inyong makasalamuha
Lekomene sheramana. Hallelujah, lelekele shekemene.
sa lahat ng oras, maitim man o maputi, ay kaya niyo silang
Hallelujah, lelekele sheramana. Hallelujah, kele sheramana. Hallelujah, lelekele shekemene. Hallelujah, lelekele shekemene. Hallelujah, lelekele shekemene. Lelekele sheramana.
paghandaan, sapagkat kayo ay puno na ng pag-ibig.
Hallelujah, lelekele shekemene. Hallelujah, lelekele sheramana.
Pag-ibig lamang ang inyong igaganti, sapagkat maraming mga bulaang propeta ang naglipana sa lahat ng mga lansangan.
Hallelujah, lelekele shekemene. Hallelujah, lelekele shekemene. Hallelujah, lelekele sheramana. Hallelujah, lelekele sheramana. Antara sakamana. Hallelujah, lelekele sheramana.
Kung makikita ninyo ang mga taong ito, ngitian niyo sila na may halong pag-ibig.
Hallelujah, lelekele shekamana. Hallelujah, lelekele shekamana. Hallelujah, kelele shekamana. Hallelujah, lelekele shekamana.
Kung may balak man sila upang kayo ay silain, aking mga anak, tumatag lamang kayo, sapagkat hindi kayo nag-iisa.
Alakala shekemene. Lekomene sheramana. Alakala shekemene. Hallelujah, lelekele shekemene.
Kami ay kasama ninyo.
Lekomene sheramana. Alakala shekemene.
At kayo ay aming
Hallelujah, lelekele shekemene.
Hallelujah,
Ipinagkaloob sa inyong punong lingkod. Siya ang aming anak na labis naming kinalulugdan, sapagkat hindi sa ganyang
Hallelujah, Hallelujah,
kalooban ang kanyang ginagawa, kundi ang kalooban na nag-utos sa kanya, ang Ama na kataas-taasan.
Hallelujah,
Kaya aking mga anak, nawa naunawaan ninyo ang aking tinuran.
Hallelujah, Hallelujah,
Ako ito, ang inyong inang Birheng Maria, na muling nagpapasalamat sa inyo, aking mga anak.
Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah,
Salamat, salamat, salamat.
Praise Siya. Praise Siya.